Game. 1, 2, 3. Tao? Hindi. Bagay? Hindi. Kayo? Hindi. Lugar. Pwede. Sa ibang bansa? Hindi. Pilipinas? Oo. -o. Laguna? Hindi. O uh, sa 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 Pilipinas? Oo. Sa Quezon? <laughs> sa, <laughs> Pede? Laguna. Uh Oo. -oh. Sa, sa na Laguna. Uh Oo. -oh. Kabuyaw. Uh Oo. -oh. Sa Tarosa. <laughs> Pwede. Pwede yan. <laughs> Pwede. Baklaran. Pede. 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 <laughs> Pede. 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 Pede.

Allora, allora. Allora, allora. Vede. San Pedro. Vede. Paete. Vede. Vede. Salamat, uh. come on, come on. Yes, na kumu ka seta rosa kabuya bede banlede gande bahan simbahan simbahan, simbahan. Oh oh. Yo, oh. may simbahan kayo <laughs> eh. <laughs> <laughs> <laughs>